Hindi lahat ng nagmamahal ay minamahal din ng tama. Minsan, kahit anong effort mo, kahit gaano mo kamahal ang isang tao, hindi pa rin sapat. Ngayong episode ng M2M Desires, kilalanin natin si Troy, isang working student na ibinuhos ang lahat para sa lalaking akala niya ay sa kanya rin, sa isang pag-ibig na sinamahan ng maraming sakripisyo. Pero hindi ito fairy tale, mga ka-M2M. Ito ay kwento ng pagiging martir sa love. Yung tipong ikaw na nga ang nagbibigay ng lahat, ikaw pa ang masasaktan sa huli. Mahirap, masakit pero totoo. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, pero laging totoo. Dito, bawat salita ay may bigat, bawat alaala ay may hugot. Kaya kung isa ka rin sa mga taong sobrang magmahal pero nakakalimutang mahalin ang sarili, para sa iyo ang kwentong ito. Sana, habang nakikinig ka, makuha mo ang aral at lakas ng loob para piliin ang sarili mo. Hindi dahil selfish ka, kundi dahil deserve mo. Bago tayo magsimula, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong kwento ng pag-ibig na totoo at ramdam mo sa puso. At syempre, isang mainit na shoutout kay Renzo de la Cruz. Salamat sa patuloy mong pakikinig at suporta. Kung ready ka na, simulan na natin ang kwento ni Troy. Ako si Andy at gusto kong ikwento sa iyo ang story ng pinsan kong si Troy. Hindi ko alam kung bakit naging ganito ka-invested ako sa love life niya. Pero siguro kasi nakikita ko sa kanya yung sarili ko noon. Yung taong handang magbigay ng lahat para sa pagmamahal. Kahit na hindi mo naman deserve. Si Troy, 24 na taong gulang, working student sa isang call center habang nag-take ng master's degree. Gwapo, mabait, at yung tipong tao na kahit anong gawin mo sa kanya, hindi ka niya masasamahan. Martir na martir, grabe. Tapos nandun si Adrian, yung dahilan kung bakit ako nagsusulat ngayon. 26 na taong gulang, arkitekto. Mukha namang successful sa buhay. Pero grabe, ang gago pala nitong si Adrian. Hindi lang ako aware noon. Nakilala nila ang isa't isa sa coffee shop malapit sa office ni Troy.
Typical meet cute shit. Nahulog yung mga books ni Troy. Tinulungan ni Adrian. Grabe, parang sa mga romance movies lang. Pero kung alam ko lang noon na magiging complicated ang lahat, sinuntok ko na sana agad si Adrian. Nakita ko yung happiness sa mata ni Troy nung kinukwento niya sa akin yung first meeting nila. Parang bata na nakakuha ng bagong laruan. Sabi niya, "Kuya Andy, feeling ko siya na yung the one." Sus, Troy, kung alam mo lang. Kuya Will, mga 3 linggo na silang nag-uusap ni Adrian. Hindi ko pa nakikita si Troy na ganito ka-happy. Parang naging colorful yung mundo niya. Pag-uwi niya sa bahay, puro ngiti. Habang kumakain, puro kay Adrian ang usapan. "Kuya Andy, alam mo ba na nag-design si Adrian ng isang library sa BGC? Grabe, nakakabilib talaga siya. Tapos, favorite niya ring magbasa ng science fiction books. Pareho namin. Grabe, Troy. Parang teenager ka lang na na-fall sa crush. But honestly, nakaka-happy din makita si Troy na ganito. Matagal na siyang single, focus lang siya sa work and studies. Deserve niya naman maging happy, di ba? Nag-first date na sila. Nag-museum hopping daw. Sabi ni Troy, "Kuya Andy, ang galing niya mag-explain ng mga artwork. Tapos nag-share din siya ng mga dreams niya, parang gusto niya mag-build ng sustainable architecture for low-income families. Grabe, parang ang perfect ni Adrian, no? Red flag number 1, too good to be true. Pero tignan mo naman si Troy. Kinikilig pa rin habang nagkukuwento. Hindi ko naman masira yung happiness niya, di ba? Kaya nag-supportive kuya mode ako. Basta Troy, ingat ka lang. Take your time getting to know him." "Oo naman, Kuya Andy. Pero feeling ko talaga, siya na yung para sa akin," sabi ni Troy habang nakangiti. Sus, Troy, sana nga. Kuya Will, mga isang buwan na silang officially na nagde-date at nagsisimula na akong makita yung mga red flags. Kaso si Troy, bulag na bulag sa love. Una, si Adrian, hindi consistent sa mga messages. Minsan, sobrang sweet niya. Good morning texts, good night calls, mga surprise visits sa office ni Troy. Pero minsan, missing in action siya for days. Pag tinanong ni Troy, sasabihin niya na busy lang sa work o may family emergency. Pangalawa, pag nagpa-plan sila ng date, si Adrian yung nagka-cancel lagi.
Last minute pa. Tapos si Troy, understanding na understanding. "Kuya Andy, mahirap yung work niya eh. Architecture is a demanding field." Sus, Troy. Lahat ng work mahirap. Pero commitment is commitment. Pangatlo, at ito yung pinakamasakit. Nakita ko si Adrian sa isang bar sa Makati, kasama yung ibang lalaki. Hindi ko naman sinabi agad kay Troy kasi baka naman friends lang nila, 'di ba? Pero yung body language nila, parang hindi lang friends. Pero you know what? Hindi ko sinabi kay Troy. Bakit? Kasi alam kong hindi niya ako paniniwalaan. Pag in love ang tao, selective hearing at selective vision. Lahat ng warning signs hindi nila nakikita. Kaya nag-antay ako. Nag-observe. Nag-gather ng evidence. Kasi alam ko na darating yung time na kakailanganin ni Troy ang kuya niya. Kuya Will, grabe. Na-confirm ko na. Si Adrian, may iba. Hindi ko na kaya makita si Troy na naghihintay ng text na hindi darating o nag excuse para sa mga canceled dates. Kaya nag-investigate ako. Stalked si Adrian sa social media, tinrace yung mga movements niya. Turns out, may long-term boyfriend siya na si Carlos. 3 taon na silang magkakasamang nagli-live-in sa condo sa Ortigas. Yung pictures nila, as early as 2021 pa. Meaning, nung nakilala niya si Troy, committed na siya kay Carlos. Grabe, Adrian, gago ka. Pero yung pinakamasakit, nakita ko yung post ni Carlos sa Instagram last week. Anniversary dinner nila ni Adrian. Same day na nag-date sila ni Troy. Meaning, nag-coffee date kay Troy sa tanghali. Tapos, nag-dinner si Adrian kay Carlos. Ang galing, di ba? Dalawang boyfriend sa isang araw. Kailangan ko nang sabihin kay Troy. Pero grabe, paano? Paano mo sasabihin sa pinsan mo na yung taong mahal niya, niloloko lang siya? Paano mo sasabihin na yung love of his life na iyan, may iba na? Pero hindi ko na kaya makita si Troy na nasasaktan nang hindi niya namamalayan. Kaya nag-decide ako, I'll tell him tomorrow.
Kuya Will, ginawa ko na. Sinabi ko na kay Troy ang totoo about kay Adrian. Grabe, ang sakit makita yung reaction niya. Parang nabasag yung mundo niya sa harap ko. Iyak na iyak, hindi makapaniwala. Kuya Andy, baka nagkakamali ka. Baka friend lang niya yung Carlos na yon. Hoy Troy, ipinakita ko na sa kanya yung pictures, yung mga intimate photos nila ni Carlos, yung mga anniversary post, yung mga couple travels. Pero ayaw pa rin niyang maniwala. Hindi, Kuya Andy, mahal ako ni Adrian. Sinabi niya sa akin, hindi niya ako lolokohin. Sus, Troy, yan ang problema sa mga martir eh. Kahit ano pang evidence mo, hindi nila matanggap na niloloko sila. Pero dahan-dahan, nakita ko na tumutunog yung realization sa mata niya. Yung mga times na missing in action si Adrian, yung mga canceled dates, yung mga excuses, lahat ng pieces ng puzzle, nagfi-fit na. Tapos nag-breakdown siya sa harap ko. Iyak na iyak, parang bata. Kuya Andy, mahal ko siya. Bakit niya ginawa sa akin yon? Ano bang kulang sa akin? Troy, walang kulang sa'yo. Si Adrian lang ang gago. Pero hindi ko yun sinabi. Hinawakan ko lang siya, niyakap, pinahagulgol. Sometimes, yan lang ang kailangan ng tao. Someone to hold them while they fall apart. Isang linggo na since nalaman ni Troy ang totoo at hindi pa rin sila nag-uusap ni Adrian. Si Troy, nag-ghost mode. Hindi niya sinasagot yung mga calls at text ni Adrian. Pero kagabi, pumunta si Adrian sa bahay. Grabe, may balls pa rin. Nasa living room ako nung dumating si Adrian. Nakita ko si Troy na parang na-freeze. Matagal na siyang hindi natulog ng maayos. Payat na payat na. Mata niya puno ng eye bags. Troy, bakit hindi mo sinasagot calls ko? May problema ba? Tanong ni Adrian, acting innocent. Grabe, Adrian, gago ka pa rin. Si Troy, tahimik lang. Nakatingin lang kay Adrian parang hindi makapaniwala na nandito siya. Troy, sagutin mo naman ako. Nag-aalala na ako. Sus, Adrian, nag-aalala? Saan yung alala mo nung niloloko mo si Troy? Finally, nagsalita si Troy. Adrian, sino si Carlos? Grabe, nakita ko yung pagbabago sa expression ni Adrian. From concern to panic to denial. Carlos? Ah, friend ko lang yun. Bakit? 3 years na kayong magkakasamang nag-live-in, Adrian. 3 years na kayo. Sobrang calm ng boses ni Troy. Pero maririnig mo yung sakit. Grabe, Adrian. Nakita ko sa mata niya na nag-iisip siya ng excuse. Pero wala na siyang maisip.
Troy, it's complicated. Complicated? Yun lang. 3 buwan mo akong niloko, Adrian. 3 buwan na akong second option mo. Grabe, Troy. Narinig ko yung crack sa boses niya. At dun na nag-walk out si Adrian. Grabe. Walang explanation, walang apology. Nag-walk out lang. Kuya Will, isang buwan na since nag-confront si Troy kay Adrian. Slowly, nakikita ko na umuuwi na si Troy sa dati niyang sarili. Hindi madali. Maraming sleepless nights, maraming iyak, maraming what if at why me. Pero tignan mo si Troy ngayon, nagfo-focus na ulit siya sa work, sa studies, sa sarili niya. Nag-enroll siya sa pottery class. Sabi niya, "Kuya Andy, therapeutic daw yung pag-mold ng clay, parang ginagawa mo yung gusto mo." Grabe, Troy, proud ako sa'yo. Nag-start din siyang mag-journal. Sinasabi niya sa akin na nakakatulong daw yung pag-write ng feelings. "Kuya Andy, nirealize ko na hindi pala ako yung problem. Si Adrian yung may problema sa commitment." Grabe, Troy. Finally nakita mo na. Nag-join din siya sa LGBTQ support group sa university. Nakahanap siya ng mga friends na nakaka-relate sa experience niya. Sabi niya, "Kuya Andy, hindi pala ako nag-iisa. Maraming tao na na-experience yung gaya ng nangyari sa akin." Grabe, Troy. Yun ang gusto kong marinig. Pero yung pinakamaganda, natuto siyang mag-love sa sarili niya ulit. Nag-i-invest siya sa hobbies, sa career, sa dreams niya. Hindi na niya kailangan ng validation from someone else. Mga 2 buwan na since nag-move on si Troy. At grabe, proud ako sa transformation niya. Nag-graduate na siya ng master's degree. Na-promote din siya sa work, team leader na siya ngayon. Pero yung pinakamaganda, nakikita ko na ulit yung happiness sa mata niya. Hindi na yung forced happiness, pero yung genuine na saya na nagmumula sa loob. Last week, may nag-approach sa kanya sa coffee shop. Same place kung saan niya nakilala si Adrian. Yung guy na si David, architect din, pero this time, single at straightforward sa intentions. "Kuya Andy, kinausap ako ni David. Nag-ask siya ng number ko. Gusto niya daw ako maging date." Grabe, Troy. Nakita ko yung takot sa mata niya pero may excitement din. "Pero hindi pa ako ready, Kuya Andy.
Kailangan ko pa ng oras para sa sarili ko." Grabe, Troy. Yan ang gusto kong marinig. Yung na-prioritize mo na yung sarili mo. Sinabi niya kay David na hindi pa siya ready for date, pero pwede naman silang maging friends muna. At grabe, gets ni David. Sinabi niya na okay lang, willing siyang mag-antay. Grabe, David. Salamat sa approach mo. Pero you know what? Proud ako kay Troy, hindi dahil may naghahangad sa kanya, pero dahil natuto siyang i-value ang sarili niya. Natuto siyang hindi magmartir. Natuto siyang magmahal ng tama, starting with himself. Yan ang lesson sa story na ito, Kuya Will. Hindi ibig sabihin na magmamahal ka, magmamartir ka na. Love should be mutual, respectful at honest. Kung hindi ka binibigyan ng love na deserve mo, alis ka na. Walang taong worth it na magpapahirap sa'yo. At kay Troy, grabe, proud ako sa'yo. Hindi madali ang journey mo, pero tignan mo ngayon. Mas malakas ka, mas wise ka, at mas mahal mo na yung sarili mo. Minsan, hindi relasyon ang sagot, kundi ang kakayahang piliin ang sarili mo kahit masakit. Ang kwento ni Troy ay isang paalala. Oo, masarap magmahal, pero dapat sa taong marunong ding magpahalaga. Hindi lahat ng pagmamahal ay healthy. At kadalasan, ang pinakaimportanteng love story ay nagsisimula kapag natutunan mong yakapin at mahalin ang sarili mo, buo, totoo, at walang kondisyon. Para sa lahat ng mga Troy dyan, huwag kayong magmartir sa taong hindi kayo kayang ipaglaban. You deserve a love that is honest, faithful, and respectful. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa mundong hindi ka isinama ng kusa. Kung nakarelate ka sa kwento ngayong gabi, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga kwento ng pag-ibig, pag-asa, at katotohanan dito sa M2M Desires. At kung may kakilala kang kailangang makarinig ng ganitong kwento, i-share mo ito sa kanila. Baka ito na ang sign na kailangan nila. Salamat sa pakikinig, mga ka-M2M. Dito sa M2M Desires, hindi lang puso ang pinapakinggan, pati mga lihim na sigaw ng damdamin. Hanggang sa susunod na pagtatapat.